Pag hindi ka madamot na tao, hindi ka rin pagdadamutan ng pagkakataon. At oo, may mga taong aabusuin ka sa pagiging mapagbigay mo. Yung tipong ikaw na nga yung tumulong, ikaw pa yung lumalabas na masama. Masakit sa kalooban ang bagay na iyon, pero sana lumaban ka pa rin ng patas at huwag nang dumagdag pa sa hindi na mabilang na toxic na nilalang sa lipunan. Pakatandaan lang natin ito, mga idol. Lahat ng pagtulong natin sa kapwa natin nang walang hinihinging kapalit, maniwala ka, there is always a great things in return. Sa ayaw at sa gusto mo man, pag si Lord na ang nagbigay, sobra pa sa sobra ang ibibigay niya sa taong may busilak ang puso.